Hi mga preni! Nakatikim ka na ba ng sinaing o pinais na dulong? Ganitong luto ang madalas ginagawa naming mga Batanggenyo. Ala pagkakasarap. At syempre malayo tayo ngayon sa dagat, kaya naman bibili muna ako. 260 daw ang kilo, kaya naman isang kilo ang binili ko. Dahil mas marami ay mas masarap ang kainan. At binayaran ko na nga. Bumili din ako ng dahon. Malayo tayo sa bukid, kaya naman bili-bili lang muna tayo. Ayan, at akin itong pupunit-punitin ng katamtamang laki lang. O ayon sa nais mong sukat. At gupitin ang mga dulo para naman magandang tingnan. Hugasan at punasan. Akin munang sasalain ang isang kilong dulong o silverfish. Masyadong pino ito mga preni. Ayan o. Hugasan at i-drain. At sa isang bowl ay pagsamahin ang asin. Seasoning mix powder, optional lang ito. At pamintang durog. Haluin hanggang sa mag-combined. Ayan. At maaari na nating ilatag ang dahon ng saging. Dahil tayo mag-uumpisa na magbalot, i-fold mo lang ang dahon ng kagaya nito. Ayan. At ilagay na ang tinimplang dulong. Depende ito sa nais nyong dami. I-fold mo lang ng ganito. Tapos paikutin lang. Ayan. At isuksok mo lang sa loob para ma-secured. Ang ganda! Uulit-ulitin mo lang hanggang sa matapos mo na lahat. Mapakadali lang gawin mga preni. Yan, ang kinis at napakalinis. O diba, ang linis ng pagkakagawa. At meron pa akong natirang kamyas galing sa Batangas. Bigay ni Bro Vergel. Thank you kapatid. At para may dagdag lasa ay maglalagay ako ng balat ng manok. Ito ay kinuha ko lang sa thigh part, sibuyas at bawang. At maaari nang isalansan dito ang pinais na dulong. Dapat maayos ang pagkakalagay para naman hindi ito bumuka habang pinakukuluan. At lagyan ng mga natirang sangkap ang ibabaw para ang lasa ay magbalanse. Pagkatapos ay lagyan ng 3 tasa ng tubig. Lutuin ng 30 minuto. Pakuluan over medium heat at takpan ito kapag kumukulo na. Bawasan ng init sa mababa. Makalipas ang 30 minuto, ay kukunin ko ang patis nito. Dahil masarap itong iulam at may lasa din ito. Eto oh, pwede niyong itabi. Dahil pwede itong ipangsabaw sa kanin.
At ituloy lang ang pagluluto hanggang sa tuluyang matuyo ang patis. Ayan, luto na. At para maganda ang plating ng ating pinais na dulong, lagyan natin ng kaartehan para mas craving ang itsura kahit di mo pa natitikman. At syempre, gaya ng palagi kong ginagawa, ang tikiman time. Tingnan nyo ang resulta mga preni. Ang ganda at napakabango. At ito yung patis natin. Ito yung ginagawa naming pangsabaw sa kanin. Pipigaan ko din ng kalamansi para talagang kompleto ang kainan. I-try mo dahil super sarap nito. Kain na po tayo. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga resepeng ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!